Marahil ay nakita nyo na ang mga nakakamanghang larawan na kuha ng James Webb Telescope, na talagang nagpapalawak sa ating imahinasyon sa kalawakan. Dagdag pa riyan ang iba't ibang mga astronomical images na kuha ng mga naglalakihang telescope mula sa iba't ibang panig ng mundo. Malaki ang naitutulong ng mga larawang ito sa isinasagawang pag-aaral ng ating mga astronomers sa napakalawak na universe. Ngayon, may isang bagong ground-based observatory dito sa Earth ang nagsisimula na rin kumuha ng mga larawan sa malayong bahagi ng kalawakan. Ang telescope nito ay isa sa mga pinaka-advanced at nagtataglay din ito ng pinakamalaking digital camera na ginawa ng mga tao. Noong nakaraang buwan ng Hunyo nang inilabas ng obserbatoryong ito ang mga unang larawan na kanilang kinuhanan sa isang bahagi ng kalawakan. At para sa akin, ang mga larawang ito ay isa na sa mga pinakamagandang astronomical images na aking nakita. Pero ano nga ba itong bagong observatory na tila ba pinakahihintay ng ating mga astronomers na mag-operate? Ano ang makikita sa mga larawan na kuha ng teleskopyo nito, at paano din ito kinuhanan ng larawan? Ano rin kaya ang inaasahan ng mga siyentipiko na maiaambag ng obserbatoryong ito sa larangan ng astronomiya? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Sa tuktok na bahagi ng bundok Cerro Pachón na matatagpuan sa Atacama Desert sa hilagang bahagi ng bansang Chile, ay makikita ang pinakabagong ground-based observatory na tinawag na Vera Rubin Observatory. Sa lugar ding ito matatagpuan ang iba pang mga astronomical observatory, at ang mga naglalakihang telescope gaya ng Southern Astrophysical Research Telescope, Gemini South Observatory, ang Giant Magellan Telescope, at ang European Extremely Large Telescope. Pero bakit nga ba sa lugar na ito itinatayo ang ilan sa mga pinaka-advanced na telescope? Ang mataas nitong altitude, tuyong hangin, at ang may kadiliman na kalangitan dito, ang mga dahilan kung bakit napaka-perpekto ng lugar na ito para sa ground-based astronomy. Maraming mga astronomers ang pinili ang lugar na ito dahil na rin sa maayos na klima dito at mababang level ng light pollution, na nakakaapekto sa vision ng kanilang mga telescope. Ngayon ay mabalik tayo sa Vera Rubin Observatory. Ang obserbatoryong ito ay ipinangalan sa isang sikat na babaeng astronomer na si Dr. Vera Florence C. Rubin. Isa siya sa mga pinakahinahangaan na personalidad sa larangan ng astronomiya, dahil siya lang naman ang naglabas ng pinakauna at matibay na ebidensya ng existence ng dark matter. Dahil daladala na ng obserbatoryong ito ang pangalan ng isang sikat na astronomer, inaasahan na ng mga siyentipiko na magkakaroon ng malaking ambag ang Vera Rubin Observatory sa larangan ng astronomiya. Isa sa mga ipinagmamalaki ng obserbatoryong ito ay ang napaka-advanced nitong telescope, na nagtataglay ng pinakamalaking digital camera na ginawa ng mga tao.
Halos kasing laki ito ng isang maliit na sasakyan at may timbang na 2,800 kilograms, at kaya rin itong makapag-produce ng isang napakalinaw na larawan na may 3.2 gigapixels. Sa madaling salita, ang kamera nito ay katumbas ng aabot sa 340 na 4K televisions na pinagsama-sama, upang maipakita ang isang larawan lamang. Bukod riyan ay kaya rin ng obserbatoryong ito na makakolekta ng aabot sa 20 terabytes na data, sa loob lang ng isang gabi nitong pagmamasid sa kalangitan. Sa loob ng Rubin Observatory ay matatagpuan ang isang advanced na telescope na tinawag na Simonyi Survey Telescope, na pampito sa mga pinakamalaking teleskopyo sa buong mundo. Ang pinakaunang layer ng salamin nito ay may sukat na 8.4 meters, habang ang ikalawa nitong salamin ay may sukat naman na 3.5 meters. Pero ang talagang kakaiba sa telescope na ito ay ang ikatlo nitong salamin, na may sukat na 5 metro. Karamihan sa mga teleskopyo ay gumagamit lamang ng dalawang salamin, upang mai-focus ng husto ang liwanag na pumapasok dito, at maitama ang optical distortion na sanhi naman ng pakurbang hugis ng mga salamin. Pero ang Simonyi Survey Telescope ay nilagyan ng tatlong salamin upang mas lalo pang mapalinaw ang vision nito. Gaya ng sabi ko kanina, ang telescope ng Rubin Observatory ay may nakakabit na pinakamalaking digital camera sa buong mundo. Dinisenyo ito upang makita ang mga ultraviolet rays, visible at infrared lights, at pinapagana ito gamit ang isang robotic arm, na siyang naglalagay din ng filters sa mga sensors nito. Tinawag ang kamerang ito na Legacy Survey of Space and Time o LSST, at ito ang magsisilbing suporta sa gagawing cosmic survey ng Rubin Observatory sa susunod na isang dekada. Ang LSST camera ng Rubin Observatory ay nagtataglay ng 189 sensors, at ang bawat sensor nito ay kayang kuhanan ng larawan ng bawat 10 degree square ng kalangitan. Nangangahulugan lamang ito na ang isang larawan ay naglalaman na ng isang bahagi ng kalangitan, na katumbas ng 45 full moons. Kung ikukumpara ito sa mga naunang cosmic survey gaya ng Sloan Digital Sky Survey o SDSS, ang LSST camera ay kayang makakumpleto ng obserbasyon sa isang bahagi ng kalawakan sa loob lamang ng 3 gabi, na siya namang aabutin ng 20 years kung ang SDSS ang gagawa nito. Ang SDSS ay nakapagsagawa na ng survey sa 35% ng kalangitan sa loob ng mahigit 20 years, pero ang LSST camera ay kayang maiskan ng 50% ng kalangitan sa loob lamang ng kada 3 araw. Gaya ng ibang mga sky survey, ang trabaho talaga ng LSST ay obserbahan ang anumang bagay at ang lahat ng bagay na maaaring makita sa kalangitan. Ganun pa man, mayroon pa rin itong apat na main scientific goal. Una ay ang pag-imbestiga sa existence ng dark energy at dark matter. Ikalawa ay obserbahan ang mga bagay na matatagpuan sa loob ng ating solar system. Ikatlo ay ang pagmonitor sa mga transient event gaya ng supernova at pagbuga ng gamma rays ng mga bituin.
At ang huli ay pag-obserba sa buong Milky Way Galaxy. Sa tulong ng Rubin Observatory ay inaasahan na mas maraming pang mga bagong asteroid ang matutuklasan ng ating mga astronomers. Gaya ng sinabi ko sa unahang bahagi ng bidyong ito, ang naturang obserbatoryo ay naglabas na ng mga pinakauna nitong larawan noong buwan ng Hunyo. Ito ang tinatawag na Cosmic Treasure Chest, isa sa mga pinakaunang larawan na inilabas ng Rubin Observatory. Nabuo nila ito matapos nilang pagsamasamahin ang 1,185 images na kinuhanan sa loob ng 7 gabi, mula sa rehiyon ng Virgo Cluster na may layong 55 million light years. Ito ang pinakamalapit na cluster of galaxy o yung grupo ng mga galaxy, sa ating sariling Milky Way galaxy. Kapag ini-zoom mo ang imahe ay makikita mo sa bandang itaas ng kaliwang bahagi ng larawan, ang dalawang spiral galaxy at ang tatlong galaxy na nagsisimula ng magsanib. Sa kabilang bahagi naman ng larawan ay makikita ang isang pambihirang rehiyon sa kalawakan na tinawag na Cosmic Drama. Dito ay makikita ang mga bituin mula sa ating sariling Milky Way galaxy, ganun din ang iba pang mga galaxy system. Tinatayang aabot sa 10 milyong galaxy ang nakapaloob sa larawang ito, na inilabas ng naturang obserbatoryo. Katumbas pa lang yan ng 0.05% ng kabuong 20 billion galaxy, na nakatakdang obserbahan ng Vera Rubin Observatory sa susunod na isang dekada. Isa pa sa mga nakakamanghang larawan na inilabas ng Rubin Observatory ay ang dalawang magkatabing nebula. Sa mga di nakakaalam kung ano ang nebula, ito ay mga rehiyon sa kalawakan na tila isang napakalaking ulap na binubuo ng mga dust at gases. Ito ang mga lugar o rehiyon sa kalawakan kung saan ipinapanganak ang mga bituin. Sa larawan, makikita sa pinakagitna ng isang nebula ang tinatawag na Lagoon Nebula o Messier 8, na may layong 5,200 light years mula sa Earth. Kapag tinignan mo ito gamit ang isang telescope o binoculars, ganito ang magiging itsura ng naturang nebula. Kung ikukumpara naman sa kuha ng Hubble Space Telescope noong 2018, ganito naman ang naging itsura ng Lagoon Nebula. Kung mapapansin nyo ay mas detalyado ang kuha ng Hubble Telescope, at ginamitan din nila ang imahe ng iba't ibang mga kulay upang maging representasyon ng mga gas at particles, na hindi kayang makita ng ating mga mata gamit ang isang telescope. Kung mapapansin nyo rin sa larawan ng Hubble Telescope ay naka-close up ang naturang nebula, kung saan tinatayang nasa 4 light years ang lawak nito. Pero ang Rubin Observatory ay nagawang kuhanan ng larawan ang Lagoon Nebula sa mas malawak na view, kung saan umabot ang sukat nito sa 55 light years. Pero bakit ganoon na lang kalaki ang pinagkaiba ng larawang kuha ng Hubble Space Telescope at Rubin Observatory? Ang sagot, ang Hubble Telescope ay idinisenyo upang i-focus lamang sa isang bagay sa kalawakan. Samantalang ang teleskopyo ng Rubin Observatory ay nakadisenyo upang kuhanan ng larawan ang mas malawak na bahagi ng kalangitan.
Hindi lang basta mga larawan ang kayang i-produce ng Rubin Observatory, dahil kaya din ito na maglabas ng mga makatotohanang scientific results. Sa katunayan, sa loob lamang ng 10 oras ng pag-oobserba sa kalangitan, ay nakatuklas na agad ito ng 2,104 na asteroid sa loob ng ating solar system, na hindi pa nakikita kahit kailan ng ibang mga telescope. Kabilang narito ang 7 near-Earth asteroids na hindi naman banta sa ating mundo. Sa dagdag na comparison, tinatayang nasa 20,000 na mga bagong asteroids ang kayang matuklas ng lahat ng ground at space-based observatory kada taon. Samantalang ang Rubin Observatory ay inaasahan na makakatuklas ng 2 milyong bagong asteroid sa loob lamang ng 2 taon. Ang obserbatoryong ding ito ang maaaring maging pinaka-advanced na kagamitan na meron ang mga siyentipiko upang makita ang mga interstellar object gaya ng Oumuamua at 2I Borisov. Naniniwala ang mga siyentipiko na at least ay may isang interstellar object ang pumapasok sa loob ng ating solar system kada taon, subalit hindi ito nadedetect ng ating mga telescope at mga astronomical observatory. Ngayon, sa tulong ng mga bagong obserbatoryo gaya ng Pan-STARRS 1 at Rubin Observatory, inaasahan na ng mga siyentipiko na mas maraming mga interstellar object na ang kanilang madedetect. Isa pa sa mga nakakamanghang na diskubre ng Rubin Observatory ay ang 46 na pulsating stars, na mas kilala sa tawag na RR Lyrae stars. Ang mga bituing ito ay mga uri ng mga sinaunang star, na siya namang ginagamit ng mga siyentipiko sa pagsusukat ng distansya ng mga object sa universe. Inaasahan ng mga astronomers na ang obserbatoryong ito ay makakadiscover pa ng 100,000 ng mga ganitong klaseng mga bituin, na ang iba ay tinatayang nasa 10 million light years ang layo mula sa Earth. Sa pamamagitan ng paghahanap ng mga ganitong klaseng bituin, malaki ang maitutulong ng Rubin Observatory sa mga astronomers, upang mas maobserbahan pa nila ang pinakalabas na rehiyon ng Milky Way Galaxy. Sa unang taon ng pag-operate, inaasahan na makakakolekta ng mas maraming optical data ang Rubin Observatory kumpara sa ibang mga obserbatoryo. Sa pagtatapos ng sky survey ng obserbatoryong ito, inaasahan din ng mga siyentipiko na makakapag-generate ito ng 500,000 terabytes ng data, na naglalaman ng ilang bilyon ng mga cosmic object at trillion na bilang ng measurements ng mga ito. Kapag nakumpleto na ang final testing, muling uulitin ng Rubin Observatory ang pag-scan sa kalangitan ng Southern Hemisphere, upang kuhanan ng larawan ang iba't ibang mga cosmic events sa iba't ibang oras. Ngayon pa lang ay namangha na talaga ako sa mga unang larawan na inilabas ng Rubin Observatory. Hindi pa nagsisimula ang totoong sky survey ng obserbatoryong ito, pero agad na nitong napukaw ang atensyon ng mga astronomers at mga siyentipiko. Inaasahan na mas marami at mas nakakamangha pa ang mga astronomical images na ilalabas ng naturang obserbatoryo, na siguradong mas magpapalawak pa ng ating imahinasyon sa kalawakan.
Kayo ba mga katropa, namangha rin ba kayo sa mga larawan na inilabas ng Vera Rubin Observatory? Excited na rin ba kayo sa mga datos na ilalabas ng obserbatoryong ito, sa oras na magsimula na ang cosmic survey nito? Pakilagay naman sa ating comment section ang inyong reaksyon sa bidyong ito, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.